Isa sa mga most wanted person sa Laguna, arestado. Ang sospek sangkot sa tangkang pagpatay at carnapping. Nagbabalik si Bien Manalo.
Wala nang kawala ang lalaking ito nang maaresto sa ikinasang hot pursuit operation ng mga operatiba ng Siniloan Municipal Police Station sa Barangay Mendiola, Siniloan, Laguna. Kinilala ang lalaki na si Frederick Fatalia, apatnapu't tatlong taong gulang, na kabilang sa most wanted person sa Laguna. Base na rin sa timbre ng concerned citizen ay naaresto at natunton ang kinaroroonan ng sospek.
Through dito sa ating ginagamit na social, social media platform dito sa ating police station ay meron pong isang concerned citizen na nagbigay sa atin ng information na meron bagong mukha na lumulutang dito sa ating community. And from there, nag-conduct tayo ng initial investigation. Uh, inalam po natin yung pangalan ng tao. Then, uh, ayon sa mga informants po natin, itong taong ito, kaya naglalagay po dito sa Siniloan, Laguna, ay meron nga pong kasong kinakaharap.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, sangkot umano si Fatalia sa tangkang pagpatay sa isang tricycle driver at pagnanakaw ng sasakyan nito sa Rizal noong Abril ng kasalukuyang taon. Nasaksak umano ng sospek sa kamay at sa dibdib ang biktima. Motibo umano nito sa krimen ang matinding pangangailangan.
Itong suspect ay nawala ng trabaho. So yun po yung motibo niya is uh, kunin talaga yung mga ari-arian nitong taong biniktima niya at ganun din yung mga belongings na nakuha niya dun sa tao.
Aminado naman ang sospek na nasa impluwensya siya ng alak nang gawin ang krimen. Pero wala daw siyang intensyon na patayin ang biktima.
Hindi ko naman ho kinarnap yung motor niya at uh, isinoli ko din. Eh. Pinalam ko kung saan ko ini iniwan. Pumiglas ho eh, nag, parang nag-agawan kami sa kutsilyo eh. Pasensya na ho. Yun, yun lang ho ang gusto kong sabihin.
Nagpaalala naman ang pulisya sa publiko, lalo't higit ngayong papalapit na holiday season, para hindi mabiktima ng mga kawatan.
Mag-iingat po sa lahat ng oras, lalo po uh, darating na ang mga holiday seasons. Talagang talamak po yung mga magnanakaw. Kaya uh, lagi po tayong mag-iingat.
Nasa kustodiya na ng pulisya si Fatalia na nahaharap sa kasong attempted murder at paglabag sa Anti-Carnapping Act of twenty sixteen. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.